Guys, again, maraming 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 salamat po sa inyo. At dahil po sa inyo ay nalaglag yung nalaglag mga pagmamahal, guys. Again, thank you so much sa pagbili nyo ng ticket on October eleven. Kuya Ganit! And why?
Ready to rock and roll!
Thank you, Kuya. Kuya, ano na-expect mo sa event?
Ah, malalasing.
Oh, wow! Yun ang pinakamasarap gawin, Kuya. Kung meron kang...
Mag magi-enjoy sa rock-rockan.
Eh, kung meron kang isang kanta na i-request, Kuya, at baka dumating at maikanta yun, anong kanta yung gusto mo?
Uh, yung magagandang ano eh. Pero yung mga kanta na yun, mga River Maya ganun, kung sakasakali.
Ay, boy! River Maya. Anyway, guys, sa mga nakabili ng ticket, Kuya, message mo naman sa kanila.
Bili na kayo guys para kita-kits tayo doon. Rock-rockan.
Eh, actually, ubos na eh. <laughs> Thank you, thank you. Thank you so much sa pagmamahal. Another ticket na naman po. Ayan, sobrang swerte natin. Dami nagmamahal sa grupo, sa buong community ng mga banda at sa mga Pilipino dito sa U K. Papi, thank you so much.
Yeah, rock and roll!
Yes.
<chuckles>
Ano naman nilulook forward mo sa event, Papi?
Ah, siyempre makita yung mga Pilipino natin, mga kabayan na magaling tumugtog.
Eh, kung may isang request ka na kanta na gusto mo marinig sa event, ano kaya yun, Papi?
Wala, pag-iisipan ko, message kita. <laughs>
Ah, thank you so much. Thank you. Mga message mo sa ibang mga bumili ng ticket na mga kasama natin.
Ah, bili na.
Thank you, thank you, thank you. Guys, I'm here and we're doing ano, delivery purposes.
Lakas na ng bunganga eh.
Magde-deliver po kami ng mga ticket. Pogi mo ah.
Thank you ah.
Bagong gupit ka. Bagay sa'yo yung ganyang gupit.
Hindi pa ako nagpapagupit.
Ah, hindi pa. Mas maganda pala sa hindi nagpapagupit. Anyway, we're walking, we're going, we're sending.
December.
<laughs> Maghatid kami ng ticket. Guys, nandito kami sa isang yayamanin na condo ngayon dito sa Watford. So, ito yung kaharap na, ay, putya. May ganyan, may reception. Oh, wow. Ah, door open.
Oh, door open, yeah.
Papi, you there? Can you hear us?
Buksan mo na, buksan.
So, we're here in one of the luxurious hotel here, sitting, sitting beautifully. Yeah. Ano masasabi sa mga bumili ng ticket?
Ha?
Ano message mo sa mga bumili ng ticket?
Bakit kayo bumili? Manood kayo. Manood po kayo sa concert po ni G, <laughs> sa PickDrop at saka may yung mga iba pong band, mga band na pupunta rito sa Watford para tumugtog sa araw.
Ay. Eh. Parang hina ng boses mo, naiiyak ka ba?
Bagong gising.
<laughs> Katulog.
Woke up like this.
Again, maraming maraming salamat po sa mga kumuha ng ticket. Sobrang nakaka-excite kasi ang daming nagmamahal sa Tunog Pilipino. At itong kumuha na to, sobrang gwapo, laki ng katawan. Eh, two tickets po para sa kanya. Kailan ulit?
Thank you, thank you.
October?
October eleven.
Ayan.
Basta dito lang sa Watford.
Eh, so kung may kanta kang gustong marinig at may request, malay mo matugtog ng mga banda, anong kanta yung gusto mo?
Um, basta okay na ako. Basta nandun na ako. Support lang, support.
<laughs> Single ba?
Ha?
Single? Eh, sorry guys. Ang laki ng katawan, ang laki ng katawan. Again, so see you guys. Sobrang nakaka-excite. Happy, thank you sa support. Yee, happy! Eh, peace out! Again guys, medyo gabi na pero iikot pa rin natin tong ticket na to. Sobrang nakaka-excite kasi nung una, so nakaka-excite, ang dami daw. So sabi niya, sasama siya and we're happy na makasama tong mag-asawa na to kasi talagang nakaka-excite yung event. Buti na lang nagtiwala kayo agad at wala na kasing ticket para sa inyo to. Sama ka naman, trabaho tayo. Kita ba kami?
Ano, ganito, ganito?
Again, maraming maraming salamat sa iyo, Nico. Ito na yung ticket mo. Naka-ready yun, nakaayos oh.
Oo.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Bango-bango. Ano naman, um, ano naman yung nilook forward mo sa event?
Lahat, lahat.
Lahat 'no?
Eh, oh, thank you.
Siyempre, kayo.
So, kung meron ka isang kantang request, ano yung naisip mo maganda na sana makita mo sa event?
Tagalog ba?
O P M, kahit ano, mostly O P M eh.
O P M. Kahit ano na lang. Lahat naman magaling, maganda.
Kahit ano na lang.
Ah.
Oh, thank you so much. See you. Thank you, Papi. Thank you, Papi. Post ko to ah.
Thank you po.
Thank you so much.
Ay na teka na.
Thank you so much.
Ay na teka na.
Thank you so much.
Ay na teka na.
Times. <laughs> Nag-enjoy yung mga banda at the same time na-inspire silang galingan para sa mga two tickets again, Tita and Angge. Hello po, ito po yung ticket.
Ayan.
Maraming maraming salamat po. Message naman po, ano po yung nilook forward niyo sa event?
Um, mapapanood yung mga ano, Pinoy rock.
Ay!
Ah.
Excited na for PickDrop.
Hey!
Yan.
<laughs> Tita, kung may gusto po kayong kanta na sana marinig doon, ano po kayang kanta yon request niyo?
Isang linggong pag-ibig.
<laughs>
Hindi.
Pusong bato.
Hindi yung ano, Paraluman.
Ooh, updated si tita.
Oo.
Ang ganda. Ikaw, Ge, kung ikaw naman ang pipili ng kanta, ano naman yung gusto mong...
Mm, ito na lang sana.
Ay, ang cute na na. Eto maganda guys, single! <laughs> Kaya sa mga boys dyan, sobrang dapat nandun kayo kasi rarampa talaga kami. Para sa inyo. Tita, okay lang po ba? Handa na po ba kayo?
Oo.
Oh, handa na. Pamigay na natin yan! Thank you so much.
Teka, i-promote mo.
Maraming maraming salamat.
Oh.
Taste test ako nila, tita. Pati nga yung lagayang kinain ko na.
Ay.
Kasi masarap talaga. So, three, four, five. Sobrang sarap talaga niya.
So, ay, Banana Cakes by Trivela.
Hindi, ayan o, Trivela.
Oh yeah, may t-shirt!
Ah, ga- galing Pinas, eh.
Oh, galing Pinas. Sobrang guys, ano to, parang ito yung pinakamasarap kong natikman ngayon. Oo, kasi yung mga dati ko natikman, hindi na nagpahabol, nagpa, ano, nagpa-pre-taste pa yun. <laughs> Hindi, joke lang. Yung masarap talaga siya. Panalo. So, again guys, PickDrop. Brrr! Walang, walang, again. Ang layo talaga ng bahay. <laughs> Papi!
Hello! Good evening.
Ayun, again, maraming maraming salamat. May kasama ako, Guardia.
<laughs>
Tama naman. At the same time, hindi uusad yung mga ganitong programa kundi dahil sa kanila.
Thank you.
Thank you so much, nakaka-excite. So, eto na, thank you, ito na yung ticket niyo.
Thank you. Thank you.
Ayan. Sobrang nakaka-excite kasi dinayo talaga namin bahay mo.
Kaya nga eh.
Ganda pala dito sa inyo.
Ang laki nga ng bahay, ano?
Hindi, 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 hindi amin.
Yayamanin yung mga, oo. Ganda dito.
<laughs>
So anyway, ano naman yung look forward mo sa event mo?
Yung, yung daming, ang daming, <laughs> nagulat, nagulat ako.
Sorry na pressure ka na. Uy, ano ba ito pinapanda? Ay, nasandalan ko pala, nasandalan ko pala.
May switch mo. So, hindi, hindi, hindi. Okay.
Ayun.
Inaabangan ko yung, um, yung, yung performance ng mga banda at saka yung, yung, yung syempre, yung, yung O P M songs.
Eh, eh, kung mayroon kang marirequest na kanta na sana matugtog doon, ano kaya yung kanta yan?
Bubuhay na O P M songs. Namin Paraluman. Hadi.
Pangalawang beses na yung Paraluman na yun lumabas eh.
Oh, ayan na ha.
Ay, oo nga.
Paraluman, and sana makita natin sa venue. Again, thank you so much, Papi, sa pagmamahal sa O P M.
Hmm. No worries.
Sorry ka.
No worries.